Nagsisigang ako ng isda mga idol. Ayan po, nakasaplang. Sinaplang ko na. Yan mga idol ang sisigang ko. Yan. Uh, ano ay kalahok ay kwan. Talbos ng kamote. Yan, sisigang ko po yan mga idol. Ayos yan, masarap yan. Ito na po. Malapit ng kumulo mga idol. Malapit ng kumulo yan. Oh. Ayan, oh, nakulo na. Konti lang. Maya maya, luto na. Yan na mga idol. Oh. Nakulo na. Lalagay ko na itong isda. Lalagay ko na itong isda. Ayan. Sarap. Tapos lalagyan natin ng asin. Asin mga idol. Ayan. Tapos lalagyan natin ng paminta. Ito paminta. Paminta mga idol. Ayan, paminta. Tapos ay bitsin. Bitsin. Okay. Papakuluin lang natin yan. Pagkulo niyan, lalagay na natin yung talbos. Talbos ng kamote mga idol. Tapos lalagay ko na itong talbos mga idol. Yan. Talbos ng kamote. Sarap niyan. Yan. Mm. Nalaglag pa isa. Yan. Ginawa yan. Sarap niyan. Pakuluin natin yan. Ayos. Ginawa. Kuluan na mga idol. Lalagay ko na itong kwan, pampaasim. Yan, pampaasim yan. Okay. Sarap niyan. Hmm, sinigang. Okay na mga idol. Ayan naman mga idol, nagpipiritos naman ako ng galunggong na ito. Ayan. Ah, ito pa nga, dami. Ayan oh, dami mga idol. Ayan oh. Sarap mamaya, yari na. Kakain na kami pagkapiritos niyan. Ayan oh, malapit nang maluto mga idol, yung piritos ko.
Ko na.